Ang rehimen ni Putin ay lalong humihina araw-araw at malinaw ang mga dahilan. Mga panloob na pagkakabahabahagi, humihinang pagsisikap sa digmaan at walang tigil na pag-atake mula sa Ukraine. In many first returns, at si may malaking papel sa pagbagsak ni Putin. Sa kasalukuyan, labis na umasa ang ekonomiya ng Russia sa industriya ng depensa. Dahil sa mga pag-atakeng ito, bumabagsak ang industriya ng depensa at ekonomiya ng Russia. Yan ang gawin ni Putin para manatili sa kapangyarihan.
Naghihiwalay-hiwalay na ang Russia. Mabilis na tumataas ang tensyon sa relihiyon, habang ang Ukraine ay patuloy na sumusugod sa mga pabrika ng Russia na siyang gulugod ng militar ng Russia. Kahapon lang, kinumpirma ng mga puwersa ng depensa ng Ukraine ang isang pag-atake sa Russian Progress Plant sa Cheboksary, kung saan ginagawa ang mga bahagi ng kagamitang militar na ginagamit ng Russia. Itinigil na ng planta ang lahat ng operasyon at maiintindihan mo ito kapag napanood mo ang clip na ito. Malakas ang pagsabog sa pag-atakeng ito. Heto ang clip. Ayon sa Ukraine, gumagawa ang plantang ito ng mga pangunahing bahagi para sa mabibigat na kagamitang pandigma tulad ng electromechanical drives at control unit ng hydraulic system. Napakahalaga ng mga ito para sa operasyon ng mga platapormang gaya ng self-propelled howitzers at Iskander missile systems. Kung walang mga sistemang ito, hindi maaabot ng mga misil ang kanilang target. Ang Progress Plant ang nagsusupply ng mga guidance, stabilization, at flight control systems na ini-integrate sa flight system sa yugto ng assembly. Isang hiwalay na linya ng produksyon ay ang mga Comet-type na module. Ito ay mga navigation device na kayang gumana gamit ang Global Navigation Satellite System at Global Positioning System systems na may kasamang proteksyon laban sa signal jamming. Ang mga ganitong module ay ginagamit sa ilang high-tech na sandata, Iskander M Kalibr, X-101, X-69, Aviation Glide Bombs, sa Orlan 10, Lancet drones, at isang bagong uri ng Shahed type na kamikaze drones. Ngayon, isa pang mahalagang bahagi ng mga pag-atake laban sa mga pabrika ng Russia ay, syempre, tumutulong ito sa Ukraine sa mga frontline. Pero pinipinsala rin nito ang ekonomiya ng Russia, isang ekonomiyang ngayon ay tunay na tunay na umaasa na lang sa industriya ng depensa nito. Kita mo, tuwing pinag-uusapan natin ang ekonomiya ng Russia, Mabilis sumagot ang mga Russian bot na ang ekonomiya ng Russia ay patuloy pa ring lumalago kahit na ito na ang pinakapinatawan ng parusa na bansa sa buong mundo at sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ito ay dahil nag-iimprenta lang si Putin ng pera upang pondohan ang kanyang industriya ng depensa. Ang paglago ng gross domestic product na pinapalakas ng depensa ay hindi pangmatagalan. Isipin mo na lang na gumawa ka ng isang tangke. Yung tangke na yun ay papasok sa Ukraine at masisira. Maaari mong idagdag ang dolyar, 10 milyon sa iyong gross domestic product, ngunit sa huli, wala kang pangmatagalang mapapakinabangan dito. Ang ganong uri ng paglago ng gross domestic product, lalo na kung magpapatuloy ito ng matagal, ay talagang masamang balita para sa Russia at sa mga mamamayang Ruso sa hinaharap. Si Putin, sa edad na 78, ay tila hindi na inaalala ang hinaharap ng Russia. Pero mula sa pananaw ng Ukraine, perpektong mga target ito dahil napakahalaga ng mga ito sa ekonomiya ng Russia at sa militar ng Russia. At ang ginagastos lang ng Ukraine ay ilang libong dolyar lang sa mga drone para sirain ang daan-daang milyong dolyar na mga pabrika ng Russia at ekonomiya ng Russia. Tandaan, bawat digmaan ay digmaan ng ekonomiya. Dito, meron talaga tayong isang ekonomista na nagpapaliwanag nito mula sa sarili nating podcast.
Dahil palagi kong nakikita ang mga ulat na ang Russia ay patuloy na tinatarget ang mga imprastrukturang sibilyan na para sa akin ay hindi makatuwiran. Bakit hindi na lang nila gamitin ang limitado nilang bala sa mga bagay na militar? Iyon ba ay isang estratehiya para patayin ang ekonomiya? Ganun ba iyon?
Kaya sa madaling salita, anumang uri ng digmaan ay digmaan ng ekonomiya, tama? Ibig sabihin, ito ay tungkol sa balik ng puhunan. Halimbawa, kung ang Ukrainian sand, kamakailan siguro narinig mo ang tungkol sa malalaking imbakan ng bala na sumabog sa Russia, kaya nawalan ng Russia ng bilyon-bilyong dolyar, alam mo na? Sa madaling salita nitong nakaraang linggo, war kami ang dahilin di kung bakit pa ito ay dahil sa madaling salita, nagpadala ang Ukraine ng mga drone na nagkakahalaga ng 10,000 dolyar o 20,000, isa pa 100,000 dolyar, at napinsala nila ang bilyon-bilyong dolyar na halaga ng bala. Yan yung uri ng balik ng puhunan na pinag-uusapan natin. Kapag tinatarget ng Russia ang Ukraine, halimbawa, tinarget nila ang isa sa mga pangunahing gumagawa ng kuryente, isang planta na maituturing na nagkakahalaga ng humigit kumulang 1 bilyong dolyar. Nagpadala sila ng mabibigat na rocket na nagkakahalaga ng 10-10 milyong dolyar, pero alam mo yon, gumastos ka ng 10-10 milyong dolyar at kapalit nun, nagawa mong sirain ang 1 bilyong dolyar.
At kailangan ng Ukraine na ibalik ang enerhiyang yon kaya ang mga resources ay mapupunta doon imbes na sa mga layuning militar. Kaya iyon ang isang bagay. Tama ka, ito ay isang usapin pang ekonomiya at magdudulot ito ng pagtitipid. At ang tanong ay, saan ba makakakuha ng magandang balik ng puhunan? Nga so, asungga wala ang kwenta ni Bapufuanians at na ang ginagawa ng Russia ay parang basta na lang tinatamaan ang mga sibilyang target na wala namang malaking estratehikong o ekonomikong halaga. Halimbawa, nagpapadala ka ng militar na rocket sa isang ospital o malapit sa ospital na alam mo namang sisirain mo lang ang mga buhay pero wala ka namang nakukuhang benepisyo sa ekonomiya. At ginagawa iyon para takutin ang mga tao. But napakasimpleng taktika nito na ginagawa. Alam mo, ang ito ay isang krimen sa digmaan, isang kakilakilabot na bagay na gawin. At kadalasan, ginagawa ng Russia ang tinatawag na double tapping. Magpapadala sila ng rocket, tapos kapag dumating na ang mga pulis, bumbero, at mga medical worker, magpapadala ulit sila ng isa pang rocket para mas maraming sibilyan ang mapatay at mas maraming nasasaktan. Dahil dito, mas napapagod ang mga sibilyan at ang mga tao, ang mga Ukrainian, at parang napipilitan silang pilitin ng gobyerno na itigil ang digmaan kahit ano pa ang mangyari. Pero hindi ito gumagana, hindi talaga gumana hanggang ngayon dahil mataas pa rin ang moral ng mga Ukrainian at hindi sila handang sumuko. Sa katunayan, ngayon, si Zelensky, ang presidente ng Ukraine, ay parang bihag ng sarili niyang mga tao. Hindi niya magagawa kahit na may nagtutulak sa kanya na makipagnegosasyon dahil ayaw ng mga tao. Ang mga Ukrainian mismo ang nagtutulak sa kilos ng kanilang presidente at dahil sa sobrang dami ng kanilang nawala dahil sa pambobomba ng Russia, nasanay na sila na mamuhay sa gitna ng digmaan at sa gitna ng mga kakilakilabot na krimen na ito. Kaya ang sabi nila, wala munang kapayapaan hanggat hindi kayo umaalis dito at nagbabayad sa lahat ng ginawa ninyo. Kaya nagsisilbi ito ng maraming layunin at ang ilan sa mga layunin ito ay may kabuluhan, gaya ng sinabi ko, at ang iba naman ay wala talagang saysay.
Ito ay digmaan ng ekonomiya at talagang pinataas ng Ukraine ang kanilang laro nitong mga nakaraang linggo. Napakaraming pabrika na ang nawasak o nasira ng Ukraine at sa katunayan, sobrang lala na ng sitwasyon kaya napilitan na ang mga opisyal ng Russia na magsinungaling na lang sa kanilang publiko. Gaya ng nakikita ninyo sa inyong screen, isang malaking sunog ang sumiklab sa isang pabrika sa Kazan, Russia. Ayon sa mga ulat, naganap ang sunog sa isang industrial na pasilidad, pero hindi tinukoy ng mga Russian na source kung alin iyon. Ayon sa mga Ukrainian Telegram channel, maaaring isang pulbura planta ang tinutukoy. Ayon naman sa mga opisyal ng Russia, ang apoy ay nagmula umano sa isang paint at varnish workshop sa isa sa mga pabrika na sinasabing dulot ng problema sa solvent tank. May naalala akong nakakatawang kwento mula sa gitnang silangan.
Ilang linggo pa lang ang nakalipas nang magsagawa ang United States ng Operation Rough Riders laban sa mga Houthi sa Yemen. Tuwing magsasagawa kami ng pag-atake at i-anunsyo namin na nakuha namin ang pinuno ng isang organisasyon o isang bahagi ng mga Houthi, maglalabas ang mga Houthi ng pahayag, oo, namatay nga ang taong iyon. Nandoon siya sa gusali kung saan naganap ang pag-atake ng United States, pero namatay siya dahil sa atake sa puso. Hindi siya namatay sa pag-atake ng United States. Eksaktong ganyan ang ginagawa ng Russia dito, kung saan sinasabi nila, oo, yung apoy na nakikita ninyo, apoy nga yan, pero galing lang yan sa isang problema sa isang tangke. Hindi ang mga Ukranyano ang umaatake sa Russia. At ang dahilan sa likod ng kasinungalingang ito ay simple at iisa lang. Sa lahat ng panahon, sinasabi ng media ng Russia sa mga mamamayang Ruso na ang pamunuan ng Ukranya ay walang kakayahan, korap, at hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Mga lasinggerong leader daw sila na namumuno sa isang bansang hindi lehitimo. Ngayon, ang Ukraine na ang sumusugod sa loob ng Russia. Naglulunsad ng mga atake na hindi pa nito naranasan mula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Nagsisimula ng magduda ang mga Ruso sa mga kwentong ibinibigay sa kanila. Nagtatanong sila kung talaga bang walang kakayahan ang mga leader ng Ukranya o kung nagsisinungaling lang sa kanila ang media ng Russia. Ito ang dahilan kung bakit pinalakas ni Putin ang paninindigan. Sa halip na sabihin na inaatake ng Ukranya ang Russia, sinasabi na lang niya na isa lang itong pagkakamali. Yung pabrika na nasusunog, dahil lang yun sa may nagsisindi ng posporo. At naaalala mo ba yung mga bomber na kakasira lang? Eh, hindi yun Ukranya, yun ay United Kingdom. Hindi ako nagbibiro tungkol dito. Ito ang sinasabi ng Russian Foreign Minister na si Sergei Lavrov sa mga mamamayang Ruso. Pakinggan mo mismo, hindi ito artificial intelligence clip. Totoong clip ito. Ito ang sinabi niya.
Bagamat, sino ba ang nakakaalam, baka may mga espesyal na serbisyo ng United States na kasali dahil sa inertia. Pero ang mga British, sigurado iyon, 100%.
At hindi lang niya sinisisi ang Britanya. Sinasabi rin niya na may ilang ahensya ng United States na kasali rin dahil sa nakasanayan na. Sa madaling salita, matagal na silang kasali, kaya ipinagpapatuloy lang nila ang pakikialam na iyon. At magugulat ka kung saan niya ito sinabi. May isang kumperensya na nagaganap sa Russia at magkasama silang nasa entablado ni Elon Musk, Jeffrey Sachs at Jackson Hinkle. Sa tingin ko, ganoon ang pagbigkas ng pangalan niya. Dalawang Amerikanong makabayan na pumunta sa Russia at pinag-uusapan kung gaano kasama ang kanluran. Ngayon, ginagawa ng Russia ang kumperensyang ito para sa isang dahilan. Sisi sa kanluran, sisi sa Ukraine. Ito ay isang luma ng taktika ng mga diktador. Kung may mga panloob kang problema, kung may mga taong nagpoprotesta, hulaan mo, gumawa ka ng problema sa labas. Magpasimula ng digmaan, isisi sa iba, at pagkatapos ay ilihis ang atensyon nila mula sa iyong mga pagkukulang.
Nahihirapan ang ekonomiya ng Rusya, kaya sinusubukan ni Putin ang lahat ng paraan para ilihis ang atensyon ng mga mamamayang Ruso mula sa mga problema ng Rusya.
Nangunguna ang news agency magazine sa balita tungkol sa mga problemang pang-ekonomiya ng Rusya habang sinusubukan ng gobyerno na pababain ang init ng ekonomiya. Nangangamba ang mga eksperto at negosyante na sa halip na kontroladong pagpapalamig ng ekonomiya, nakikita na ang mga senyales ng sobrang pagpapalamig. Napansin ng mga eksperto mula sa Center for Macroeconomic Analysis and Short-Term Forecast ang pag-stagnate ng mga industriyang hindi pang-militar, pagbaba ng produksyon ng pagkain, patuloy na pagbaba ng pagmimina ng karbon, mabilis na pagbagsak ng produksyon ng mga materyales sa konstruksyon, pagbaba ng produksyon ng metal, at matinding pagbagsak sa benta at produksyon ng mga sasakyan sa Rusya at pagbaba ng produksyon ng makinarya sa pagsasaka sa mechanical engineering. Lumalala ang kalagayan ng mga negosyante. Isang bagay lang ang tumaas at iyon ay ang Union of Soviet Socialist Republics ayon sa lalaking ito, si Anton Kobyakov, na isang tagapayo ni Pangulong Putin. Sa St. Petersburg International Legal Forum kamakailan, idineklara niya na mula sa pananaw ng batas, umiiral pa rin ang Union of Soviet Socialist Republics sa kung saan iginiit niyang nilabag ang mga batas ng buwagin ng Union of Soviet Socialist Republics noong 1991. Sinabi niya ito upang palabasin na ang digmaan ng Rusya sa Ukraine ay isang panloob na usapin para sa Moscow. Kung hindi maayos na nabuwag ang Union of Soviet Socialist Republics, lohikal na sabihing legal na ang krisis sa Ukraine ay isang panloob na proseso. Mukhang sinusuportahan siya ng chairman ng Association of Russian Lawyers na si Sergei Stepashin, isang dating punong ministro. Kinumpirma niya na ayon sa batas, labag sa batas ang pagbuwag ng Soviet Union noong 1991. Pero ano ang mga implikasyon nito? Kung umiiral pa rin ang Union of Soviet Socialist Republics mula sa pananaw ng batas, ano ang ibig sabihin nito, halimbawa, para sa katayuan ng Russian Federation ngayon?
Ngayon, matagal na naming sinusubukan sabihin sa inyo na ito ang layunin ni Putin. Gusto niyang muling buuin ang Unyong Sobyet. Sa katunayan, sinabi mismo niya na ang pagbagsak ng Unyong Sobyet ang pinakamalaking sakunang geopolitikal ng ika-20 siglo. At ngayon, bilang bahagi ng kanyang pamana, gusto niyang muling buuin ito. Pero sa kasamaang palad, labis niyang nabilang mali ang lakas ng militar ng Ukraine at ang tibay ng mga mamamayang Ukrainian. Gusto niyang sakupin ang Kyiv sa loob ng 3 araw, sa 72 oras. Pero lumipas na ang mahigit 3 taon, higit sa 1 milyong casualty na ang dinanas ng Russia. At ngayon ay sinusubukan ni Putin na maghanap ng kahit anong paraan para matupad ang kanyang pangarap.
Ngayon, dito mahalagang pag-usapan ito. Alam mo, ang mga diktadura tulad ng Russia ay hindi katulad ng mga demokrasya sa kanluran. Pinababayaan nila ang mga namamatay at nasasaktan sa digmaang ito. Nawalan na ng 1 milyong tao ang Russia at handang mawalan pa si Putin ng isa pang milyon. Dahil dito naghahanda ang Russia para sa mga bagong opensiba at nagdadagdag pa ng mga sundalo dahil nais ni Putin na angkinin ang Ukraine at tanging mga mamamayang Ukrainian lang ang higit na nakakaalam nito. Matagal na silang nanirahan malapit sa Russia, nabuhay sa takot ng maraming siglo, at alam nila na ang tanging paraan para mapigilan ito ay ang lakas.
Imposible para sa kanya na matapos ang digmaan ng hindi natatalo ang Ukraine. Maniwala ka, mas naintindi Connor, sa amin ang pag-iisip ng mga Ruso kaysa sa Estados Unidos. Mas nauunawaan namin ang kanilang pag-iisip. Magkakapit-bahay kami nila. Matagal na itong pagiging magkapit-bahay. Iba-iba ang mga kapitbahayan dito, kabilang na ang mga digmaan. Naiintindihan namin sila, alam mo. Gusto ni Putin na mauwi ang kapangyarihan ng Unyong Soviet. Imposible yon, pero hindi ko tiyak kung may makakapaliwanag sa kanya. And gawin niya yun. And siguro ko na para magawa niya ito, no, para makamit ang layunin niya, kailangan muna niyang makamit ito sa pamamagitan ng Ukraine dahil ang Ukraine ang pinakamalaking bansa sa Unyong Soviet pagkatapos ng Russia. Isa itong estratehikong layunin para sa kanya.
Narito pa ang mga detalye tungkol sa dagdag na tropa na kinakalap ni Putin. Kahit na may 1 milyong casualty nasa Russia at mahigit 1 milyong tao na ang tumakas mula sa Russia dahil ayaw nilang maging bahagi ng pananaw ni Putin. Ayaw nilang madraft ni Putin o maging bahagi ng walang saysay niyang pananakop. Hindi ito mapipigilan si Putin. Wala siyang pakialam sa ekonomiya ng Russia. Wala siyang pakialam sa pamumuhay ng karaniwang mga Ruso. Halos 4,000 paaralan sa Russia ang walang sistema ng imburnal. 3,400 ang walang tumutulong tubig. 3,500 paaralan ang walang sentralisadong pagpainit ayon sa Ministry ng Edukasyon ng Russia. Higit 50% ng mga paaralan sa Tuva ay walang imburnal. Ngunit ano ang ginagawa ni Putin? Nag-i-invest siya sa industriya ng depensa. Gusto niyang kunin ang Ukraine. Gusto niyang palawakin ang Federasyon ng Rusya imbes na mag-invest sa sarili niyang bansa. Naghahanda si Putin para sa masaklaw na opensiba ngayong tag-init. Nagtipon ang Rusya ng 50,000 sundalo malapit sa Sumy at nagbabagsak ng hanggang 25 guided bombs kada araw sa Kostiantynivka. Ang layunin, ang huling pagtulak para tuluyang basagin ang paglaban ng Ukraine at makamit ang tagumpay sa propaganda. Ngayon, ang lungsod na halos napapalibutan na mula sa silangan, timog at kanluran ay pangunahing target ng Rusya. Mahalaga ang lungsod sa lohistika ng Ukraine sa Donbass.
Karamihan sa natitirang 8,500 sibilyan ay inilikas araw-araw bago ang alas 3 ng hapon na curfew. Ayon sa intelihensya ng Ukraine, dito sa lungsod na ito at sa Pokrovsk tutungo ang opensiba. Ang rehiyon ng Sumy ay nasa ilalim din ng matinding presyon. Dahan-dahang sumusulong ang Russia, ginagaya ang cross-border na pag-atake ng Ukraine noong 2024. Mas mabilis ang pag-usad ng Russia sa hilaga dahil sa luman ng depensa ng Ukraine at sunod-sunod na pag-atake ng mga drone. Lumalikas ang buong mga baryo. Madalas sumabog sa ere ang mga murang drone, dahilan para malusutan ang mga posisyon ng Ukraine. Ang bagong drone unit ng Russia na Rubicon ay tumatarget sa mga supply line ng Ukraine na aabot sa 40 km o humigit kumulang 26 na milya sa likod ng frontlines. Epektibo ito dahil gumagamit ito ng mga drone na kontrolado ng fiber optic at mahirap i-jam na mga frequency, kaya nalalampasan ang mga electronic warfare system ng Ukraine. Ang Russia ay kumukuha ng 10,000 hanggang 15,000 sundalo bawat buwan gamit ang malalaking cash bonus. Hindi makasabay ang Ukraine. Isang komander ng unit ng drone ng Ukraine. Padala sila ng padala ng sunod-sunod. Wala nang pakialam ang mga opisyal nila kung ilan ang namamatay. 8 sa bawat 10 ang namamatay, pero nagpapadala pa rin sila ng mas marami. Sabi ni Zelensky, lumalakas ang bentahe ng Russia sa mga drone dahil tinutulungan sila ng China na gumawa nito habang tumatangging magbenta sa Ukraine. Ito ay nagbibigay ng bentahe sa Russia sa frontline reconnaissance. Maraming Russian drone na ngayon ay napakahirap harangin. Kulang ang Ukraine sa mga short-range air defense gaya ng Hawks at Bucks. Malabong mabasag ng opensiba ni Putin ang harapan, pero maaaring mabago nito ng kaunti ang mapa para mapahaba pa ang digmaan, kahit mapanatili ng Ukraine ang kanilang posisyon. Mataas ang gastos. Kung walang mahahalagang pagbabago ngayong tag-init, posibleng hindi na muling magbukas ang diplomasya.